Ayan po, at bago po ang lahat ay nais ko po munang batiin ng happy birthday itong ating si Papa Jesus, dahil ngayon po ang kanyang kaarawan. At siyempre kasabay na rin po rito na Merry Christmas po dito sa lahat po ng aking mga subscribers, followers at mga viewers. Ayan po, at siguro po masasabi kong swerte yung makakapanood ng video ito at doon po lalo na doon sa magso-subscribe ng channel natin, dahil dito po ay bagamat wala kayong naririnig dito sa bunganga akong lumalabas, kundi puro na lang mura, ay dito po ay iibahin ko naman ngayon dahil nga bilang paggalang sa ating Panginoon ay bukod nga doon sa aking pagbati ng maligayang kaarawan sa Kanya, ay ipagdarasal ko na rin po itong aking mga subscriber lahat, lalo na rin po itong mga bagong nag-subscribe. Sabi ko nga po, yung mga nagsusubscribe na bago, mapapasama na po yan sa suswertihin. Ayan po yung madalas ninyong naririnig sa akin, at ito nga po ang ating ipapakiusap sa ating Panginoon na sana, Lord, nandito po ako at wala pong humpay ang aking pasasalamat sa iyo sa lahat na blessings na binigay mo sa akin. Ngayon naman po ang inihingi ko nang maibigay mo na po ang blessings dito naman po sa aking mga subscribers. Ama namin Diyos, sumasampalataya po ako at alam naman po ninyo kung gaano ang aking pagtitiwala, gaano kalaki ang aking tiwala, kaya nga narating ko kung saan man ako ngayon. Kung ano man po yung narating ko sa buhay, gusto ko rin pong iparanas nyo rin po sa aking mga subscribers ang lahat, or kung hindi man po matumbasan itong mga ipinaranas nyo mga blessing sa akin, gusto ko po mas lalo nyo pa sanang iparanas dito sa lahat ng aking mga subscribers at nagtitiwala sa akin ang mga blessings na gaya na ibinigay nyo sa akin. At ngayon po, yun ang aking hinihiling. Ama naming Diyos, doon po sa mga subscriber ko, lalo na po doon sa may mga sakit, sana po ay pagalingin niyo po sila. Doon po sa walang makain ngayon, ay bigyan niyo po sila ng biyaya at ng biyayang hindi po nila inaasahan. Kagaya ko po, hindi ko po inasahan noong ako ay talaga na mga walang makain nung time na yon, hindi ko po inaasahan na ganito na ako ngayon at lahat na ay ibinigay mo na po sa akin. Ganon din po ay umaasa ako na ang blessings pong ito na patuloy niyong binibigay sa akin, huwag niyo na pong ibigay sa akin, bagkus idiretso na po ninyo dito sa lahat ng mga subscribers ko. Sandali lamang po.
Merry Christmas from our house to your house. Merry Christmas from our kids to yours. May happiness be round your Christmas tree. May your disappointments be few.
Yan po ay muli po ang aking pagbati sa iyo, Ama naming Diyos. Papa Lord, hindi po ako magsasawang sasampalataya sa inyo habang nandito ako, buhay ako, nandoon po lagi ang aking paniniwala sa iyo. Kaya nga po, dahil alam ko po na lahat ng aking panalangin ay inyong ginagrant, lahat po ng panalangin ko ay inyong tinutugunan, sa pagkakataon pong ito, hindi po para sa akin, hindi po pang sarili ko ang hihingi ko ng biyaya sa inyo, kundi sa lahat ng aking mga subscribers at patuloy na nagtitiwala, patuloy na naniniwala dito sa channel kong ito. Bagamat sobra yung mga kagaspangan ng mga salitang lumalabas sa bibig ko, Lord, ipagpaumanhin niyo na po dahil alam niyo po ang damdamin ko. Alam niyo po ang puso ko kung gaano ko po kamahal itong mga kababayan ko na tunay namang kapuspalad. Tunay namang hanggang ngayon ay maaaring ngayong ay alam ko po wala silang maihain at pagsalusaluhan nitong mga pamilyang ito. Lord,
Merry Christmas from our house to your house. May peace and goodwill follow you. And may you be blessed with health and happiness. Merry Christmas
Kaya po lahat na mga kapanood dito, bless na bless po kayo. Dahil ito na po yung sinasabi ko. Hindi man dumating, hindi man umabot, yung lagi nyo naririnig sa akin na swerte. Huwag po kayo mainip. Darating po yun. At patuloy naman po akong nagdarasal sa ating Panginoon na lahat kayo na mga naniniwala sa akin ay mabibless.
from our house to yours. May all of your loved ones be near you. And may all of your spirits be bright. May all of your dreams be white this Christmas tree.
Kaya nga po at kung inyo pong napanood yung last video ko, sinabi ko po sa inyo, wala po akong gagawing paghahanda dahil wala rin po akong gagawing Christmas party, lalo na dito sa aking mga tao. Wala po dahil hindi ko po masikmura ang magkaroon ng parte, magkaroon ng mga kainan na samantalang alam na alam ko sa isipan ko dahil sa mga nakikita ko, marami sa ating mga kababayan ang talaga namang hanggang ngayon ay wala pang makain. Kaya po, hindi talaga, totally, wala po akong ihinanda. Wala po ako ni ano. Hindi po ako nagpahanda at wala rin po akong pinabili kahit na ano. Kung ano po yung normal na kinakain ko, yun lamang po. At sinabi ko naman po dyan, na kahit na Pasko, mumurahin ko pa rin itong mga buwakan ng ilang mga politikong ito, na ito ang sanhi ng paghihirap ng marami nating mga kababayan.
Merry Christmas from our house to yours.
Palalampasin ko po muna itong araw na ito dahil para sa paggalang man lang dito sa ating Panginoon na kanyang pagsilang ay bagamat napakarami ko pong dapat na itapik dito sa mga kawatan na ito, ay palalampasin ko po muna dahil baka hindi ko rin mapigilan ang sarili ko, mamumura ko lang itong mga buwakan ng inanto. Basta po ang sa akin, lagi po tayo sumampalataya, lagi po nating ibigay ang ating paniniwala na mayroon po tayong Diyos na gagabay sa atin, mayroon po tayong Diyos na magbibigay sa atin ng kaalwanan sa buhay. Yan po, kaya ko po alam sabihin ito dahil ito po ang nangyari sa sarili ko mismo. Paulit-ulit ko pong sinasabi ito, paulit-ulit niyo pong naririnig sa akin yung mga katagang isa rin po ako sa patay gutom, isa rin po akong hampas lupa dahil ang magulang ko po ay isa lamang pong mga magsasaka. Kaya nga po, namatay na lamang po sila na nandoon pa po yung putik sa mga paa nila. Sa mga kuko ng mga kamay nila, nandoon pa rin po yung putik. Namatay na lang sila. Dahil yun po, kahit na anong pagsisikap nila, kitang-kita ko po sa aking mata at nandoon po ang liwanag pa po ng aking isipan hanggang ngayon po ay press na press po yung aking naaalala na yung time na yon, kahit na gusto pa namin kumain, dahil kulang nga yung sinaing, uminom na lamang po kami ng maraming tubig para mapunan lang po, mabusog lang po kami. Yun po. Kaya ganun na lamang po yung aking pagsisikap. At lalo na pag ganun na lamang din po ang aking pagsasalita. Dahil nga po, naranasan ko, personal ko pong naranasan ang kahirapan.
Kaya naman sa abot ng aking makakaya, kahit papaano doon sa mga nadadaanan ko, doon sa mga dating mga tinutulungan ko, ay nakakapag-abot din po ako ng tulong dahil alam ko po kung gaano kahirap ang maging mahirap. Kaya naman po, hanggat mayroon lang po akong oras or time na mabisita ko sila, ginagawa ko po yan at talaga naman pong isinisingit ko. Kaya yun po lagi ang aking panawagan dito sa ating mga politiko, nasa halip na waldasin ninyo ang mga pirang kinulimbat ninyo, ay itulong na lang po muna natin dito sa ating mga mahihirap na kababayan. Akala niyo po siguro ganun na lang po ako katapang. Opo. Talaga naman po nga matapang ako pagdating doon sa mga taong mga nakikita ko nga nagpapahirap dito sa ating mga kababayan. Pero sa kabila po noon, napakalambot po ng puso ko. Yan po ang totoo dyan. Hindi lang po ninyo alam na kapag ka nakakapag-abot ako doon, lalo na kung madatnan ko yung isang bahay na wala pong makain, wala po silang masaing, lalo na po kung pag binuksan ko yung kaldero, nakikita ko po doon walang kalaman-laman yung kaldero nila. Iniiwan ko po, nauuna na po ako, tumatalikod na po ako. Yun na lang po mga tao ko ang nakikipag-usap doon at kahit yun na lang din po mga tao ko nag-iiwan ng mga tulong at either kung ano pa man po maitulong, mapabigas man yan o pira man yan, iniiwan ko, hindi ko po kayang magtagal dahil nga napakababaw po ng aking luha. Hindi ko po nakakayanan na hindi maiyak doon sa mga nakikita ko. Kaya nga po, pagka ganon, tumatalikod na lang po ako at sabi ko, sige, iwan ninyo yung ganito, iwan ninyo yung ganyan, iwan ninyo yung ganito. Ganun na lang po instruction ko doon sa mga tao ko. <clears throat> Dahil bagamat wala pong nakagawa niyan dati, wala po ako natandaan nung time na ako or kami ang naghihirap, wala po akong matandaan na may nagbigay sa amin o may nag-abot ng tulong sa amin. Wala po ako matandaan. Kundi talaga namang ang na ibubulong ko na lang sa aking sarili, hindi ako magtatagal dito at hahanapin kong aking kapalaran sa ibang lugar.
At umalis nga po ako rito sa amin. Bumalik po ako rito, 40 years po ako bago nakabalik dito sa amin noon. Dahil ang sinigurado ko po na kapag bumalik ako dito sa amin noon, gusto ko, iba na ang buhay ko. At yun naman po ay nagawa ko. At lahat na po yan, pinasok ko po lahat ng mga trabaho. At nagabayan din po ako doon sa ikinikwento kong matanda noon na nakaiwan po nito. Kaya lagi ko pong kasakasama ito. So yung pong mga video ko ay hindi ko na po kailangan ipaliwanag pa ito kung ano ito dahil mayroon naman po akong video tungkol dyan. Doon na po nagsimula nang hindi na mapigil yung pagdating ng swerte, pagdating ng blessing sa akin. Bagamat tuloy pa rin po yung aking pagsisikap. Sabi ko nga po, noon pong umalis ako dito sa amin dati, grade 6 lang po ako noon. Pero sinabi ko sa aking sarili, patatapusin ko ang aking sarili sa pag-aaral at nagawa ko naman po. Katunayan, hindi lamang po isa, kundi tatlo. So, ikinikwento ko po ito para hindi para magyabang. Ikinikwento ko po ito yung talagang tunay na naranasan ko. Tunay na talaga namang hindi ko maipaliwanag na kagutuman, kahirapan nung nandito pa ako kasama ko po ang aking mga magulang. Kaya nga po, namatay na lang, inilibing na lang sila, hindi ko po nakita. Dahil ang naipangako ko po ng sarili ko, hindi ako babalik dito sa Mindoro hanggat hindi nagbago ang buhay ko. At salamat sa Diyos, salamat sa ating Panginoon, dahil yung pangarap kong yon, dahil sa kanyang gabay, ay ibinigay niya lahat yung mga blessings na dapat para sa akin. Kaya naman mga kababayan, dito sa mga minamahal kong subscribers, makita niyo po ang pagkakaiba ko ngayon. Kung ang lagi niyo nakikita, yung halos magmura na magmura dito, eh nagmumura na nga. Ibang-iba po ako ngayon dahil nga ito po yung normal na pagkatao ko. Madali akong maawa, madali akong umiyak kapag ka nakikita ko yung kapwa ko naghihirap. Ito po ako.
Kaya naman ang payo ko sa inyong mga subscribers ko, lagi ko na lang sinasabi sa inyo, ang mag-subscribe sa channel ko ay suswertihin dahil gusto ko pong ipa-absorb sa inyo yung aking pong paniniwala sa ating Panginoon na kapag ka naniwala ka, nagtiwala ka, walang dahilan na para hindi ka iangat ng ating Panginoon. Dahil yun po ako. Dahil doon po sa murang edad ko noon, ay talaga namang sabi ko, Lord, ipapaubaya ako na sa iyo lahat ng buhay ko. Ano man yung mangyari sa akin, ano man yung magiging kapalaran ko, salamat Lord kung ano man yung ibigay mong kapalaran ko. Yun po yung sa edad kong murang-mura noon. Dahil nga po, noong time na yon, nag-stow away nga po ako dyan sa Maynila dati. At ilang beses nyo na pong marinig sa akin yan, dan po ako natutulog doon sa ilalim ng truck dati na sira. Doon po ako hanggang po sa nagkasakit po ako dahil doon po puro kagat po ng lamok itong buong katawan ko. Sa ilalim nga po ako ng truck natutulog dati, karton lang po hinihigaan ko. Yun po mga pagkain ko naman ay binibigay lang po ng mga katulong dyan sa Green Hills dati. So wala po akong problema sa pagkain dati dahil marami pong tumutulong sa akin. Ang problema ko po noon dahil sa sobrang kagat ng lamok sa akin, minalarya po ako noon at maiko-consider na pong patay na ako noon. At yun nga po, nung magising ako, nandun na po ako sa bahay ng isang Australiano na kung saan ay siya pala ang nagdala sa akin sa ospital nung time na yon nung patay na ako. So hanggang sa inampon-ampon ako at bilang pagtanaw ng utang ng loob at kung ano man yung kanyang gawain dati nung pumunta po ako doon sa Australia, dahil Australiano po itong nag-ampon sa akin. Lahat po naman ay ginawa ko, pero hindi po niya ako pinayagan dahil ang kinukonsidera niya sa akin ay hindi naman katulong or boy, kundi kinonsider na po niya akong anak. At katunayan, nabigyan pa rin po tayo ng mana. At yun na nga po yung lahat ng naging karagdagan po yun yung pinamana sa akin na property, <coughs> naging karagdagan po sa aking mga puhunan at doon sa mga negosyo ko na kung saan ay masasabi kong lahat po ay successful. So, Sino po ang pwede kong pasalamatan dito? Wala pong iba, ang ating Panginoon. Panginoon po natin. Lahat ang gumawa ng way para maging ito na ako ngayon. Yun lamang po ang aking maisishare ngayon sa inyo ngayong Pasko. Merry Christmas po sa inyong lahat. At bagamat gustuhin ko man tumulong dito sa mga subscriber ko, may mga nagko-comment po dyan ay wala po talaga. Hindi ko po talaga kakayanin yung kung lahat, kung saan-saan na lang na lugar makakapunta. Ama, natutulungan ko lang po kung sino lang po yung mga nandito na dadaanan ko or either yung malapit lang po dito sa amin. <clears throat> At kung nagkataon po na nakakapunta ako sa Sarangani Province diyan sa Mindanao, dahil mayroon nga po akong private resort diyan na pinapagawa, yun po yung mga nabibigyan ko. Pero pasensya na po doon sa mga nagko-comment. Sabi ko nga po, gustuhin ko man na bigyan kayo ng kahit na ano, kahit na may kaunting tulong ay hindi ko po magawa. At unang-una ay hindi ko po alam-alam yung mga kung saan po kayo at kung magkakalayo kayong bayan, ay hindi ko na po kayang bumiyahe pa ng bumiyahe. Ganun pa man ay mas mahalaga pa po itong blessings na ipinagdasal ko sa inyo dahil sigurado po ako sa aking sarili napapakinggan ako ng ating Panginoon dahil nangyari na nga po sa akin at wala pong pagkakaiba yon kung ipapasa ko lang po sa inyo yung blessings na natatanggap ko para sa inyo. So, maraming maraming salamat po, lalo na po dito sa mga bago nag-subscribe at pinapangako ko po sa inyo, hindi po ako titigil na magdasal para sa inyo. Kayong lahat ng mga subscribers ko, hindi ko po titigilan ito hanggat hindi po kayo umaasenso sa buhay at hindi po kayo siniswerte sa buhay. May nag-comment po dyan na bigyan ko raw ng anting-anting para manalo sa loto. Ay wala po akong anting-anting. At pangalawa, huwag nyo na pong paniwalaan yung loto na yan. At kung maaari nga lang, huwag na kayong tumaya sa loto na yan dahil sigurado po ako na wala pong nananalo dyan sa lotong yan. Kung mayroon man silang ina-announce na nanalo, ay sila lang din po yan. Kaya kung doon sa mga taong talagang tumataya talaga, hindi po, huwag na po niyong paniwalaan yung loto na yan para hindi lang po kayo mapahamak.
Wala po kayong gawin kundi ang magtiwala lang, magdasal sa ating Panginoon. Yun po ang sigurado na mananalo kayo. Yun po ang sigurado na ang swerte ay darating sa inyo. So, bukas na lang po siguro ako magko-content ng tungkol dito sa mga politiko ito dahil napakarami pong kamura-mura, kagalit-galit at karimari-marim na mga ginagawa nitong mga politikong ito. At hanggang dito na lamang po at sana ay bukas makalawa o sa isang araw, isang linggo, swertihin na po kayo. Maraming maraming salamat po.